Yung kailangang-kailangan mo ng pera pero yung automated teller machine o ATM mismo, ang tila ba ayaw itong ibigay sa'yo? Ito ang naging karanasan ng isang netizen matapos mag-withdraw ng pera sa ATM sa isang mall sa Las Piñas. Ayon sa post, nag-withdraw ng pera ang kanyang mister pero na-stuck ang pera sa machine at ayaw itong ilabas. Kita sa video na hindi nila mahila ang pera at ayaw din nilang puwersahin dahil baka mapunit umano ito. Tumagal ng mahigit 2 minuto ang pagkakastuck ng pera bago ito iluwa ng ATM. Ayon sa ilang nagkomento, cash jam ang tawag sa nangyari. May mga nagsabi din na kapag nakaranas ng ganitong insidente ay huwag pilitin na hilahin ang pera at sa halip ay humingi ng tulong sa security guard o itawag agad ito sa bangko.